Man, totoong iglesia, iglesia ng Diyos. Ngayon, dapat ba tayong umanib doon, mga kapatid? Dapat ba? Sabi, makisanib kayo. Yung pong pagsanib, batas yun. At tayong mga hintil, paano tayo sasanib sa iglesia sa Biblia? Basahin po natin sa Efeso tres sais.
Na ang mga Hentil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan at mga may bahagi sa pangako na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo.
Sa pamamagitan po ng Ebanghelyo, mga kababayan, eto, meron kayong kopya ng Ebanghelyo, ng Biblia. Meron din ako. Meron din lahat ng pastor. Bawat isa nga may Biblia eh. Meron din ang saksi ni Jehovah. Ang gusto kong sabihin, mga kababayan, ganito. Lagay natin uli sa screen ang tres sais. Sabi ni Pablo, ang mga Hentil. Tayo po, mga Hentil tayo. Labas ng Israel, ang tawag ng Biblia, Gentiles o Hentil. Hindi naman tayo Israelita, hindi naman tayo Hudyo. Kaya tayo po at mapatak mga Hentil. Pilipino, Hentil, Amerikano, Hapon, Chinese, et cetera. Tayo mga Hentil. Sabi ng Biblia, ang mga Hentil ay tagapagmana, kasangkap ng katawan, kaanib ng katawan. Alam natin ang katawan, yun ang iglesia. Nabasa na kanina, siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Ngayon, ang iglesia po ng katawan, sasangkapan yun. Sa English po, mas maliwanag ang pagkasabi.
That is how the Gentiles are fellow heirs, members of the same body.
Ayon, members o kaanib sa katawan. Gentiles are fellow heirs, kasamang tagapagmana, tagapagmana ng pangako ng Diyos. Members of the same body. We must be members of the body. The body is the church. Ang katawan ay ang iglesia. Dapat maging miyembro tayo ng iglesia. The church was intended by God to be an institution of salvation. We must be members of that body.
Sabi ng Biblia, Gentiles are fellow heirs, members of the same body, partakers of the promise in Christ through the gospel. Sa Tagalog, ang mga Hentil ay tagapagmana, kasangkap ng katawan o members ng katawan. Ang katawan ng iglesia, kaya kaanib. Sa ibang Tagalog, ang salitang kasangkap, kaanib. Kaanib ng katawan o kaanib ng iglesia. Yan po ay ginagamit ng Biblia. Basahin natin ang Korinto. In Daniel ten thirty-two ng unang Korinto.
Huwag kayong magbigay ng dahilang ikatitisod sa mga Hudyo, sa mga Grego man, o sa mga kaanib man ng Iglesia ng Diyos.
Ayon, yung mga huli, kumbaga sa manuhan, huling kabit, ang tawag po ron, mga kaanib. Ang iglesia ng Diyos, itinatag ni Kristo noong unang siglo. Sa bandang huli, aanib ka na lang. Buo na kasi yung iglesia eh. Hindi ka na magtatayo ng iglesia mo kagaya ng ginawa ni Manalo. Kagaya ng ginawa ni Ellen G. White, nagtayo ng Sabadista. Kagaya ng ginawa ni Joseph Smith, nagtayo ng Mormons. Eh lahat sila nagtayo ng kanya-kanya eh. Ang nasa Biblia, may katawan na, may iglesia na, di ka pa pinapanganak. Ang gagawin mo na lang ngayon, aanib ka. Nakita niyo ang aming rehistro, mga kapatid. Ang nakalagay, mga kaanib. Mga kaanib sa Iglesia ng Diyos International. Hindi kami Iglesia ng Diyos. Kaanib kami. Yan ang aming rehistro. Members Church of God International. Yan ang rehistro. Hindi po kami nagtayo. Umanib kami. Paano kami naanib? Sabi ni Pablo, ang liwanag. Members of the same body, partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel, sa pamamagitan ng Ebanghelyo, ang mga Hentil ay tagapagmana, mga kasangkap o kaanib ng katawan na iglesia, no? At mga may bahagi sa pangako na na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Eto po, sabi nung iba sa akin, paano ka naanib dyan? Tinanggap ka ba ng mga apostol? Sabi nung kadiskusyon kong Katoliko. Tinanggap ka ba? May nagbautismo ba sa'yo? Sabi ko, ang pag-anib sa iglesia, pagtanggap sa Ebanghelyo.
Hindi kailangan may taong tatanggap sa'yo. Ang dapat tumanggap sa'yo, ang Diyos. Sa pamamagitan ng pagkilala mo sa Ebanghelyo, tatanggapin ka ng Diyos kahit katagasaan ka pa. Diyes trenta y kwatro, trenta y singko ng gawa, kapatid na Daniel.
At binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, "Tunay ngang natatalastas ko na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao, kundi sa bawat bansa, siya na may takot sa Kanya at gumagawa ng katwiran ay katanggap-tanggap sa Kanya."
Sino ang tatanggap sa atin? Ang Diyos. Pag ginagawa mo yung katwiran, yung aral ng Diyos, sa bawat bansa, siya na may takot sa Diyos. Gagawin mo yung katwiran, katanggap-tanggap ka sa Kanya. Kaya mga kapatid, ang paraan ngayong panahong ito, para maging kaanib ka sa iglesia ng Diyos na nasa Biblia, tatanggapin mo yung katwiran, yung ebanghelyo. Ulitin ko, ang mga Hentil, mga tagapagmana, kasangkap o uh, miyembro ng katawan, may bahagi sa pangakong na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Etong Ebanghelyo, pag tinanggap mo, naaanib ka sa iglesia ng Diyos. Basahin natin sa Cebuano na ang mga Hentil, mga masigkamanununod, masigkamanununod, ug mga masigkakauban o kaanib, mga masigkakauban sa maong nga lawas, ang lawas ay ang iglesia, ug mga masigkaumalambit sa saad diha kang Kristo Jesus, pinaagi sa Ebanghelyo o maayong balita. Sa Ilocano, adagiti Hentil makipagtawid da, ken makipagkamkamengda iti bagi, ket makiranuda iti naikari ken Jesu Kristo Jesus gapu iti Ebanghelyo. Sa Kapampangan, bang mabalo, king ding Hentiles maging kamanala at abe lang dake king katawan, miyembro laning katawan. Karake laking pangako kang Kristo Jesus king pamamilatan na ning Ebanghelyo. Kapamilatan na ning Ebanghelyo, ah, itong aral ng Ebanghelyo, makakasama tayo ng iglesia nasa Biblia. Kaya nga hindi tayo yun eh.